Kailangan matanggal itong mga ito para makapagtapunan kasi nila. Tatapon din dito.
Hindi pa man undas, bumisita na sa puntod ng kanyang mga yumaong kaanak si Tatay George. Kasabay nito ang pagtatanggal niya ng ilang halaman sa paligid ng mga puntod ng kanilang mga yumao. Ito'y habang pinapayagan pa ng pamahalaang lungsod ang paglilinis sa loob ng Baguio City Public Cemetery.
At least hindi tayo nakakalimot sa kanila kahit wala na sila. Obligasyon nating linisin yung mga puntod nila.
Si Nanay Alma naman, sa taimtim na pag-aalay ng dasal, idaraan ang pag-alala sa yumaong mahal sa buhay. Isang salo-salo rin ang kanilang pinaghahandaan.
Sa amin kasi simple lang, walang yung magarang ano, handaan.
Ilan lamang sila sa mga maaga nang bumisita sa sementeryo habang hindi pa dagsaan ang mga tao. Pero karamihan sa kanila ay naglilinis at tinataya kung saan pupwesto pagdating ng undas. Samantala, halos 2 linggo pa bago ang undas, puspusan na ang paggawa ng kandila ng mga persons with disability sa bayan ng Asingan, Pangasinan. Ito'y sa paghahanda sa pagsipa ng demand habang papalapit ang undas. Ayon sa tanggapan ng Persons with Disability Affairs Office, Setyembre ngayong taon nang magsimula silang gumawa ng kandila. Naging kabuhayan na rin nila ito kada taon.
Malaking tulong po talaga ang ano, malaking tulong ang livelihood na ito sa mga PWD natin kasi nagiging productive sila. Hindi po kagaya ng mga PWD na dati na nasa bahay na lang sila at parang hindi na sila pwedeng magtrabaho.
Bukod sa tradisyonal na kandila, mayroon din silang gawang korteng swan at scented candle pa na bibili ang mga ito sa halagang 120 pesos.
Hindi naman hadlang, ma'am, yung mga kakayahan namin sa ano, sa paggawa ng mga ano-ano mang mga bagay dito. Kasi sabi nga nila, ayun ang ina namin, disabled but able, yun ang pinano namin sa amin, ma'am.
1,000 kada araw naman ang target nilang tapusin bago ang undas.
Kulang pa yung mga nagagawa namin kasi talagang maraming tumatangkilik sa amin, ma'am, dito kasi para makatulong sa amin, mga PWD.
Ang presyo ng kandila, binabantayan na rin ngayon ng Department of Trade and Industry.
Gusto namin paalala sa lahat ng mga retailers natin na marami tayong batas na pwedeng gamitin in case they take advantage of yung season o kaya yung calamity para magkaroon sila ng pera. Unang-una, kapag nagtaas po kayo ng bigla ng presyo at wala namang justification ng any basic necessity or prime commodity, pwede po kayong kasuhan ng profiteering.
Ang mga lalabag dito ay maaring maharap sa reklamong paglabag sa Republic Act No. 7581 o ang Price Act. Maaari rin silang maharap sa 5 hanggang 15 taong pagkakakulong at multang hindi lalagpas ng 2 milyong piso. Sa ilalim ng August 2022 SRP list ng Department of Trade and Industry, naglalaro ang presyo ng isang 5-star sperma sa 49.83 pesos hanggang 137.93 pesos depende sa klase. Ang mga exported candles naman ay mula 29.75 pesos hanggang 99.75 pesos. Ang Liwanag Sperma Candle naglalaro sa presyong 46.42 pesos hanggang 177.71 pesos. At ang Manila Wax ay mula 47.74 pesos hanggang 82.76 pesos depende sa klase. Samantala, maaari namang makipag-ugnayan sa mga numero sa inyong screen kung mayroong reklamo sa mga overprice na kandila. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.